Pamilyar ba sa inyo ang ganitong nakakaubos na pakiramdam? Ibinigay mo na ang 100% ng sarili mo para tumulong sa isang tao, oras, lakas, o minsan pati pera. Tapos, ang balik sa iyo ay katahimikan o mas malala pa, panibagong set ng problema at reklamo? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Gusto nating lahat maging mabuting tao at suportahan ang ating mga mahal sa buhay. Pero paano kung sabihin ko sa inyo, minsan, ang pinakamahusay na tulong ay ang hindi pagtulong mismo? Ngayon, pag-uusapan natin ang 8, 8 9 klase ng tao na hindi lang hindi nakikinabang sa tulong mo, kundi unti-unti pang sumisira sa iyo. Hindi ito panawagan para maging bato ang puso. Ito ay gabay para protektahan ang sarili nating mga boundaries at panatilihin ang ating energy. Panoorin hanggang dulo at malalaman mo kung paano mo makikilala ang tunay na humihingi ng tulong mula sa isang nakamaskarang manipulasyon at bakit sa pagtanggi mo sa isang tao ay iniligtas mo ang sarili mo. Linawin muna natin, ang altruism at kabaitan ay pundasyon ng mas magandang mundo. Ang kagustuhang magbigay ng tulong sa nangangailangan ay normal at tama. Ang problema ay nagsisimula kapag ang pagtulong ay nagiging one-way stream ng enerhiya na umaagos palayo sa iyo, papunta sa isang black hole. Tinatawag itong rescuer syndrome ng mga psychologist. Ang isang tao na nasa papel ng rescuer ay nararamdaman lang ang kanyang halaga kapag siya ang umaayos ng problema ng iba. Madalas ay nakakasira sa sarili niyang pangangailangan. Pero ang tulong na ito ay toxic. Hindi nito tinuturuan ng tao na maging self-sufficient, kundi hinihikayat pa nga ang kanyang kawalan ng kakayahan. At ang pinakaimportante, inuubos nito ang rescuer hanggang sa mauwi sa emotional burnout. Kaya naman, ang kakayahang malaman kung kailan talaga kailangan ng tulong mo at kung kailan ka lang ginagamit. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay isang mahalagang skill para sa psychological self-protection. Iyan mismo ang pag-aaralan natin ngayon. Kaya, ang una at marahil ang pinakamadalas nating makita ay ang tinatawag nating walang hanggang biktima or perpetual victim. Siguradong may kilala kang ganyan. Sa kanya, laging may kapalpakan o kasawian. Kung hindi problema sa trabaho, kalusugan naman. Kung hindi kalusugan, pera. Ang buhay nila ay parang walang katapusang serye ng kawalan ng katarungan at trahedya.
Sisi sa lahat ng nakapaligid, sa boss, sa gobyerno, sa masamang panahon. Pero hinding-hindi siya ang may kasalanan. Kapag nag-alok ka ng konkretong solusyon sa biktima, makakahanap siya ng libong dahilan kung bakit hindi ito gagana. Sa totoo lang, hindi siya naghahanap ng solusyon. Ang kailangan niya ay ang iyong pakikiramay, ang iyong atensyon, at ang iyong enerhiya na sisipsipin niya habang nagreklamo tungkol sa kanyang kaawa-awang kapalaran. Isipin mo ang isang balde na may butas. Kahit gaano karaming tubig ng pakikiramay ang ibuhos mo rito, hindi ito kailanman mapupuno. Ganyan mismo ang pakikipag-ugnayan mo sa walang hanggang biktima. Bakit nga ba maituturing na nakakasira ang pagtulong sa taong laging nagpapabiktima? Ito ay dahil sa tuwing binibigyan mo ng atensyon ang kanyang mga reklamo, lalo mo lang siyang itinutulak sa posisyon na wala siyang magawa. Para mo na ring sinasabi sa kanya, "Oo, tama ka, wala kang kapangyarihang magbago, malupit ang mundo, at isa ka lang palutang-lutang na kahoy sa gitna ng karagatan." Ikaw ay nagiging tungkod na pumipigil sa kanya para matutong tumayo sa sarili niyang mga paa. Sa tuwing nagmamadali kang sagutin ang kanyang sunod-sunod at sinasabing di masolusyonang problema, inaalis mo ang pagkakataon niyang akuin ang responsibilidad para sa sarili niyang buhay. Sa huli, nauubos lang ang iyong oras at lakas, habang siya naman ay nananatili sa parehong lugar, handa para sa panibagong serye ng reklamo. Ito ay isang walang katapusang siklo at mayroon lamang isang paraan para makawala: ang tumigil sa pagiging parte ng kanyang istorya. Ang pag-atras sa pagiging tagapagligtas sa ganitong sitwasyon ay isang gawa ng tunay, bagamat masakit, na tulong. Ngayon naman, dumako tayo sa mas mapanlinlang at mas delikadong klase ng tao. Ito ang manipulator. Hindi tulad ng eternal victim na umaasa lang sa awa mo, ang manipulator naman ay naglalaro sa iyong sense of guilt o sa pakiramdam mo ng pagkakasala. Ang paborito niyang mga linya ay, "Akala ko ba magkaibigan tayo? Kung talagang pinapahalagahan mo ako, gagawin mo sana yan." O kaya naman, "Sobra akong umasa sa'yo, tapos ganyan lang ang gagawin mo."
Eksperto siya sa pagbaluktot ng sitwasyon. Sa kanya, ang pagtanggi mong tumulong ay parang pagtataksil na napakalaki. Pinaparamdam niya sa iyo na ikaw ay masama, makasarili, at walang puso. Ang pagtulong sa kanya ay hindi mo malayang desisyon, kundi isang obligasyon na ipapataw niya sa iyo sa pamamagitan ng emotional blackmail. Alam na alam niya ang mga kahinaan mo at sisiguraduhin niyang tutusukin niya ito ng may surgical precision para makuha niya ang gusto niya. Napakalaki ng pinsalang psikolohikal na idudulot ng pagtulong sa isang manipulator. Una, palagi kang nakakaranas ng matinding tensyon. Patuloy kang matatakot na baka may magawa kang mali na magdudulot ng kanyang galit. Nawawala ang personal mong mga hangganan o limitasyon dahil halos imposible na para sa iyo ang tumanggi o magsabi ng hindi. Pangalawa, magsisimula kang magduda sa sarili mong pananaw sa kung ano ang totoo. Mapagtatanungan mo ang iyong sarili. Masama ba talaga akong kaibigan? Kailangan ko ba talagang isakripisyo ang mga plano ko dahil sa kanya? Ang ganitong uri ng panloob na pakikipaglaban ay kumakain ng napakalaking enerhiyang mental. Sa huli, hindi lang ang iyong resources ang mawawala. Mawawala rin ang tiwala mo sa sarili mong pakiramdam at sa kakayahan mong magdesisyon. Nagiging isa kang maryoneta sa kanyang mga kamay, at ang larong ito ay hindi magtatapos hangga't hindi ikaw mismo ang puputol sa mga tali. Tingnan natin ang isang malinaw na halimbawa. May kakilala ka na nangutang sa iyo ng malaking halaga ng pera. Alam niyang nag-iipon ka para sa bakasyon mo, tama? Tumanggi ka ng maayos at ipinaliwanag mo ang rason mo. Ang isang manipulator, hindi sasabihin, "Sige, naiintindihan ko." Ang sasabihin niya, "Ah, okay. So, mas importante pala sa iyo ang trip mo kaysa sa pangkain ng pamilya ko bukas. Hindi ko inasahan na sasaksakin mo ako ng patalikod." Ramdam mo ba? Hindi siya humihingi, inaakusahan ka na niya. Dinadala ka niya sa sitwasyon kung saan kapag nagbigay ka ng pera, ipinagkanulo mo ang sarili mong mga layunin. Pero kung hindi ka magbibigay, magiging isang walang pusong makasarili ka sa paningin niya at ang mas nakakatakot, sa paningin mo mismo.
Ito ang tinatawag na classic manipulative fork o ang manipulatibong dilema. Anumang piliin mo rito ay talo ka hangga't naglalaro ka sa ilalim ng kanyang mga patakaran. Sunod naman sa listahan natin, ang isang narcissist. Kung pinaparamdam ng manipulator na ikaw ang may sala, ang narcissist naman, para ka lang, wala lang. Para sa kanya, hindi utang na loob ang tulong mo, kundi karapatan niya yon. Talagang naniniwala siyang umiikot ang mundo sa kanya at tayong lahat, kasama ka na, ay nandoon lang para sundin at ibigay ang lahat ng gusto niya. Pasasalamat? Kalimutan mo na, yan. Para sa narcissist, ikaw ay isa lamang function or instrumento. Maaari siyang maging sobrang charming at charismatic kapag may kailangan siya sa'yo. Pero kapag nagawa mo na ang papel mo, para bang bigla ka na lang naglaho sa paningin niya. Hinding-hindi siya magtatanong kung kamusta ka. Maliban na lang kung panimula lang yon sa isa na namang panibagong pakiusap. Isa ka lang resource para sa kanya. Wala nang iba pa. Ano ba ang mararamdaman mo matapos mong tulungan ang isang narcissist? Pagkawalang saysay. Pakiramdam na para kang ginamit at pagkatapos ay basta na lang itinapon. Binuhos mo ang oras mo, ang lakas mo, at ang damdamin mo. Pero kahit simpleng salamat man lang ay hindi mo nakuha. Ang mas malala pa, kayang-kaya pa ng narcissist na balewalain ang lahat ng sakripisyo mo. Halimbawa, tinulungan mo siya sa isang mahalagang proyekto. Pero pagkatapos ay ipinagmamalaki niya sa lahat na siya lang daw ang gumawa. Sa pagtulong mo sa isang narcissist, pinapataba mo lang ang kanyang malaking ego. Pinatitibay mo ang paniniwala niya na siya ay natatangi at may karapatang gamitin ng ibang tao. Hindi lang ito simpleng kawalan ng utang na loob. Ito ay sistematikong pagwasak sa iyong pagpapahalaga sa sarili. Dahil dito, magsisimula kang mag-isip na wala kang silbi dahil ganoon na lang kadaling balewalain ang lahat ng ginawa mo. Ito ay isang napakadelikadong patibong sa iyong mental health. Dumako naman tayo sa ikaapat na uri na marahil ay pamilyar na sa marami, ang energy vampire. Ang taong ito ay kayang magreklamo ng buong oras tungkol sa kanyang mga problema. Pero may malaking pagkakaiba siya sa permanenteng biktima. Kapag ikaw, dahil pagod na sa kanyang pagdaing, ay nag-alok ng isang konkretong plano ng aksyon, agad siyang may palusot.
"Oo, pero sobrang komplikado yan. Hindi ko kaya yan." Ang totoo, hindi niya kailangan ng solusyon. Ang kailangan niya ay yung malayang tenga mo para doon niya ibuhos ang lahat ng kanyang negatibong damdamin. Nabubuhay siya sa iyong atensyon at sa iyong pakikiramay. Hindi siya naghahanap ng paraan para makawala sa sitwasyon. Naghahanap siya ng lalagyan, container, para sa kanyang mga negatibong emosyon. At ikaw ang nagiging lalagyan na iyon. Pagkatapos ninyong mag-usap, pakiramdam mo ay para kang piniga na lemon, habang siya naman ay masigla at masaya. Nagkaroon ng palitan ng enerhiya, pero malinaw na hindi iyon pabor sa iyo. Ang pisikal at emosyonal na epekto ng pakikitungo sa tinatawag na energy vampire ay napakalubha. Hindi lang ito simpleng sama ng loob or di magandang pakiramdam. Maaari itong magresulta sa matinding pananakit ng ulo, pagkawala ng gana, at kakaibang pagod na hindi mo maipaliwanag. Literal na pakiramdam mo ay parang sinipsip ang lahat ng iyong lakas at sigla sa buhay. Isang tawag lang sa telepono o isang maikling pagkikita, at ang produktibo mong araw ay masasayang dahil wala ka nang natitirang enerhiya para magtrabaho, maglibang, or makipag-ugnayan pa sa mga mahal mo sa buhay. Ang patuloy na interaksyon sa mga taong ito ay humahantong sa chronic stress at tuluyang pagkasunog o burnout. Hindi na kayang tanggapin ng iyong sistema ng nerbyo ang ganoong karaming negatibong enerhiya na hindi naman nakakatulong. Kaya naman, ang pagprotekta at pagtatanggol sa sarili laban sa kanila ay hindi lang usapin ng komportable o kaginhawaan. Ito ay usapin ng kalusugan. At dito, tatalakayin natin ang isang malaking maling akala. Marami ang nag-iisip, "Ay, mahusay lang akong makinig. Sinusuportahan ko lang sila sa mga oras na nahihirapan sila." Pero pagdating sa tinatawag nating energy vampire, hindi ito totoo. Hindi mo siya sinusuportahan. Bagkus, kinukonsinti mo pa ang nakasisira niyang pag-uugali. Hindi siya natututong humarap sa sarili niyang damdamin. Ipinapasa lang niya ang mga ito sa iyo. Para sa kanya, ikaw ang nagiging tapunan ng lahat ng emosyon niya. Ang totoong tulong dito ay ang malumanay, ngunit mariing putulin ang daloy ng kanyang mga reklamo at magtanong, "Sige, narinig kita. Pero ikaw mismo, ano ang plano mong gawin tungkol dito?"
Ang tanong na yan ang magbabalik ng responsibilidad sa kanya. Kadalasan, ito ang nakakabara sa vampire dahil ang totoo, wala naman siyang balak na kumilos. Ang gusto lang niya ay ibato sa iyo ang lahat ng negatibo, hindi ang humanap ng solusyon. Ikalimang uri, ang pabigat o ang taong laging umaasa sa libre. Mahalagang makita natin ang pagkakaiba. May mga tao talagang dumaan sa matinding hirap o pagsubok at pansamantalang kailangan ng tulong para makabangon. Pero mayroon din namang iba na ang paghahanap ng madaling paraan na nakasalalay sa bulsa ng iba ay ginawa ng pilosopiya sa buhay. Ang pabigat na ito ay laging naghahanap ng sasaluhan sa trabaho, uutangan ng pera hanggang sa sumahod na malabong dumating. O kaya naman ay magpapasolve lang ng kanyang pang-araw-araw na problema. Eksperto siyang umarte na walang kakayahan o laging may dinadahilang di maiiwasang problema para ipasa ang kanyang mga responsibilidad sa iyong balikat. Sa salita, napakabait at tila lubos ang kanyang pasasalamat. Pero ang gawa niya ang nagsasabi ng katotohanan. Wala siyang ginagawang hakbang para baguhin ang sitwasyon. Bakit pa siya gagawa kung nandyan ka naman? Kapag patuloy kang tumutulong sa isang taong walang ginawa kundi umasa, ang tulong mo ay hindi na tulong. Iyon na ang nagiging pamumuhay niya. Kahit hindi mo sinasadya, ginagawan mo siya ng komportableng sitwasyon kung saan hindi na niya kailangang magsikap. Bakit pa siya maghahanap ng trabaho kung laging may magpapahiram ng pera? Bakit pa siya matututong lumutas ng sarili niyang problema kung laging may sasaklolo sa kanya? Hindi mo siya inililigtas, kundi hinaharangan mo siyang maging responsable, maging matanda, at tumayo sa sarili niyang mga paa. Ang kabutihan mo ay nagiging pabor na sa huli ay siya mismo ang mapipinsala. Hahayaan mo siyang mag-degrade, mawala ng mga kakayahan at ng gana sa buhay. At ikaw naman, ikaw ang nagiging pangmatagalang sponsor at tagalutas ng lahat ng problema niya. Inuubos ang mga resources na dapat ay inilaan mo sa sarili mong buhay. Isang klasikong halimbawa, yung kaibigan mong buwan-buwan humihingi sa iyo ng pambayad sa upa. Pero nakikita mo naman sa social media niya ang mga litrato ng pagpaparty. May bagong gadget o kaya nakabagong damit.
Kapag sinubukan mong magparinig tungkol dito, sandamakmak na dahilan ang ihahanda niya. "Regalo lang yan. Inilibre lang ako." Or di kaya, "Kailangan ko namang mag-relax. May depression ako." 'Di ba? Paparamdam niya sa iyo na ikaw ang mukhang gahaman o kuripot na nagbibilang ng pera ng iba. Pero ang totoo, pera mo ang ginagastos niya, hindi sa kanya. Sa pagtulong mo sa ganyang tao, hindi mo sinusolusyonan ang problema niya sa pera, kundi pinopondohan mo lang ang kawalang responsibilidad niya sa buhay. Tandaan mo ito, hindi mo obligasyon na magbayad para sa pagiging bata or infantilism ng ibang tao. Heto na ang pang-anim, ang uri na hindi mo agad mapapansin pero saksakan ng tuso. Tatawagin natin siyang ang simpleng tagapayo or idea generator. Ang taong ito saksakan sa dami ng mga brilyanteng business plan at proyekto. Lalapit siya sa iyo, nag-aapoy ang mga mata at sinasabing, "May million dollar idea ako. Kailangan lang nating gawin ito at ito." Pero ang susi riyan, ang salitang "tayo." Pag-aralan mo ng mabuti at makikita mong ang tanging ambag niya ay ang mismong ideya. Ang lahat ng tunay na trabaho, lahat ng panganib, lahat ng puhunan sa oras at pagod, sa iyo ipapasa. Ang gusto niya, maging libreng kamay ka na magsasakatuparan ng kanyang mga pantasya. Nag-aalok siya ng partnership, siya raw ang utak at ikaw naman ang kabayong magtatrabaho. Mukhang kaakit-akit, pero sa esensya, ito ay lantaran at purong pagsasamantala. Ang pinakamalaking peligro kapag tumutulong ka sa isang tinatawag na idea generator ay ang usapin ng pananagutan. Kung sakaling bumagsak ang inyong proyekto, kahit pa pinagbuhusan mo ng lahat ng hirap, sino ang sisisihin? Siguradong ikaw. Ang sasabihin niya, "Napakatalino ng ideya ko, ikaw lang ang hindi nagpatupad ng tama." Pero kapag bigla namang umarangkada ang proyekto at nagtagumpay, tiyakin mo, siya ang sasaludo sa sarili niya at kukuha ng lahat ng parangal. Iikot siya sa lahat at ikukuwento kung paanong siya ang nag-isip at nag-organisa ng lahat. At ikaw? Isang simpleng tagagawa lang. Sa pagtulong sa ganyang klaseng tao, hindi lang oras at lakas mo ang masasaid. Ang mas malala, ikaw ang mapipintasan kapag pumalya at magiging anino ka lang sa likod niya kapag nagtagumpay.
Ito ay isang sugal na talo ka na bago ka pa magsimula. Ang pangpitong tipo ay ang tinatawag nating drama queen or drama king. Ang buhay ng taong ito ay parang isang teleserye na walang katapusan, punong-puno ng drama at komplikadong istorya. Hindi lang simpleng bad day ang nararanasan nila. Para sa kanila, laging may catastrophe o sakuna. Ang simpleng di pagkakaunawaan sa katrabaho ay nagiging isang traidor na sabwatan. Samantala, ang maliit na away sa partner ay itinuturing nilang trahedya ng buong buhay. Ang mga taong ito ay sadyang lumilikha ng gulo sa paligid nila dahil ang drama ang nagbibigay sa kanila ng atensyong gusto nila. Ginagamit nila ang kanilang mga crisis at emergency bilang paraan para paguluhin ang lahat, para lang tumakbo at mag-abala ang mga tao sa pag-aayos ng mga problemang sila lang naman ang gumawa. Kapag tinutulungan mo sila, hindi mo sila pinapakalma. Sa halip, nagiging isa ka lang aktor sa palabas nila at nagdaragdag ka lang ng apoy sa kanilang matinding emosyon. Ang mga emergency nila ay halos laging pinalaking issue or gawa-gawa lang na ang tanging layunin ay makahingi ng emosyonal na tugon. Kaya ka nilang tawagan ng madaling araw, umiiyak dahil sa isang maliit na bagay na kaya namang ayusin ng iba sa loob ng 5 minuto o di kaya'y hinayaan na lang. Nabubuhay sila sa reaksyon mo, sa pagkabigla, sa simpatiya at sa mga payo mo. Kapag lalo kang nakikisali, mas lalo silang gumagawa ng drama. Mahalagang maintindihan mo ito. Hindi ka nagsosolve ng problema dahil madalas wala namang talagang problema. Nagsisilbi ka lang tagapanood at kasali sa isang palabas na nakakaubos ng iyong nerbiyos at kumukuha ng oras mula sa sarili mong tunay na buhay. Ang kanilang gutom sa drama ay walang katapusan at hinding-hindi mo ito mabibigyan ng kasiyahan. Bakit ba masama o dapat iwasan ang makisali sa drama nila? Kasi lalo lang nitong pinalalakas ang kanilang pag-uugaling pambata at nakakasira. Sa halip na matuto silang humarap sa emosyon at mag-react ng tama sa mga sitwasyon, lalo lang silang nagiging kumbinsido na epektibo ang diskarte nila. Kapag mas nag-iingay o nagwawala ka, mas maraming atensyon ang nakukuha mo. Ang pinakamahusay na diskarte sa pakikipag-ugnayan sa mga drama queen ay ang pagiging kalmado at paglayo.
Huwag kang magpadala sa mga panggugulo. Huwag kang makisali ng emosyonal. Iparamdam mo na handa kang talakayin ang totoong problema, hindi ang makisali sa mga aktingan or pagtatanghal. Kung minsan, ang pagbalewala or pag-ignora sa drama ay ang pinaka-epektibong paraan para tapusin ito. At heto na ang panghuli, ang ikawalong tipo, ang walang utang na loob. Ito ang taong tila pinagsama-sama ang lahat ng masasamang ugali ng mga nauna. Ang walang utang na loob ay tumatanggap sa tulong mo na parang obligasyon mo. Minsan mo lang siyang tinulungan, pero ngayon parang obligasyon mo nang gawin ito habang buhay. Hindi pinapahalagahan ang iyong tulong, nagiging inaasahan na lang ito. Ang mas malala pa, kung sakaling bigla kang hindi makakatulong o nag-atubiling tumulong, asahan mong may samaan ng loob siyang ipapakita o baka maging agresibo pa. Para sa taong walang utang na loob, ang lahat ng effort mo ay simpleng resource lang na kinukonsumo niya. Hinding-hindi niya tatanungin kung ano ang naging kapalit o sakripisyo mo para sa tulong na iyon. Kukunin lang niya iyon at maya-maya lang hihingi na naman ng iba. Patuloy na tataas ang antas ng kanyang mga hiling habang ang halaga mo naman sa kanyang paningin ay patuloy na bababa. Ito ang magdadala sa atin sa huli at pinakamahalagang aral. Ang lahat ng matitibay na relasyon, kaibigan man, sa trabaho o pag-ibig, ay nakatayo sa pundasyon ng pagbibigayan o reciprocity. Kailangan itong dalawang daan. Natural lang na may panahong mas nagbibigay ang isa at mas tumatanggap ang isa. Pero sa pangmatagalang relasyon, dapat ay may balanse. Kung pakiramdam mo ay ikaw na lang ang laging nag-aabot at wala kang nakukuhang suporta or pasasalamat bilang kapalit, iyan ay isang malaking red flag or babala. Hindi ka nila pinahahalagahan, ginagamit ka lang. Ang pag-alam kung kailan hindi na patas ang relasyon at ang pagputol sa mga one-sided na koneksyon ay hindi kawalang puso. Ito ay pagpapakita ng respeto sa sarili, sa oras, at sa sarili mong lakas. Dahil ang enerhiya at oras na maililigtas mo ay pwede mong ibuhos sa mga taong talagang makaka-appreciate nito, lalo na sa sarili mo. Kaya naman, natalakay na natin ang walong uri ng tao na hindi lang walang saysay ang tulong mo, kundi baka makasama pa sa iyo.
Sila ang walang katapusang biktima, ang manipulador, ang narcissist, ang energy vampire, ang tamad, ang puro ideya lang, ang haring drama, at syempre, ang walang utang na loob. At ito ang pangunahing punto na posibleng hindi mo inaasahan. Sa pagtanggi mong tulungan ang mga taong ito, ang totoo niyan ay nagbibigay ka sa kanila ng pinakamalaking pabor. Pinipilit mo silang humarap sa katotohanan at sa mga bunga ng sarili nilang desisyon. Binibigyan mo sila ng pagkakataong mag-mature at matutong managot. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, nililigtas mo ang iyong sarili. Pinoprotektahan mo ang iyong enerhiya, ang iyong oras, at ang iyong mental health. Tandaan, hindi ka pwedeng sumalok ng tubig mula sa isang walang laman na banga. Para makatulong ka ng epektibo sa iba, kailangan mo munang pangalagaan ang sarili mo. Ang kabutihan mo ay napakahalagang yaman. Huwag mong hayaang sirain ito ninuman. Salamat sa inyong panunood hanggang dulo. Sana ay nakatulong sa inyo ang videong ito. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Nakasalamuha na ba kayo ng mga ganitong uri ng tao sa buhay ninyo? Alin sa walong type nisa na ito ang pinakanakita ninyo at pinaka-toxic? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Pag-usapan natin ito. Ang inyong karanasan ay makakatulong sa iba. At syempre, kung nagustuhan ninyo ang videong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod na episode. Hanggang sa muli.